Mga Trops, grabe, may matindi na naman nangyari sa Miami Heat. Galing pa sila sa talo kontra first-seeded Detroit Pistons, kaya gutom na gutom talaga sila pagpasok nila laban sa L A Clippers. At mga Trops, hindi sila nagpaawat. Eto na nga mga Trops, pagbukas pa lang ng laro, si Bam Adebayo agad ang nagpaulan ng highlights. Alam nyo na yan, kapag drop big tulad ni Ivica Zubac ang nasa harap niya, automatic green light kay Bam. Ang unang ginawa, transition pull-up three. Oo mga Trops, tres agad. Sinundan pa ng mid-range off the glass, tapos isang malupit na scoop shot sa hard drive. Parang practice lang. Habang nagwawala si Bam, eto na bang si Andrew Wiggins, solid na solid ang energy. As in loud and noticeable, sabi nga ng mga analyst. Bilang expected fourth option, ang agresibo ng galawan niya off the catch at pag-atake sa paint. Pero ang hindi napapansin ng marami, yung depensa niya. Grabe mga Trops, kayang bantayan small guards, tapos kaya ring harapan si Kawhi Leonard sa face-up. Wingspan pa lang, nakakatakot na. At ang footwork, pambihira. At syempre, hindi rin magpapahuli si Norman Powell. Playing against his former team, motivated na agad yan. Pero nung nag-init sina Bam at Wiggins, mas lumakas pa si Powell kasi hindi na siya primary focus ng depensa. Ayun na, free to roam, free to shoot. Yung catch and shoot threes niya, linis. Talagang secondary action killer mga Trops. Pag uminit yung iba, mas lalo siyang nagiging nightmare para sa depensa. At dagdag pa dyan, magandang balita rin na si Jaime Jaquez Junior ay na-upgrade na available kahit galing sa groin injury. Isang oras at kalahati bago ang game, cleared na siya. Big help para sa rotation. Kung tutuusin mga Trops, itong combo ni na Bam, Wiggins at Powell, iba ang impact. Bam setting the tone, Wiggins balanse sa offense at defense, Powell sniper mode. Pag ganito ang itsura ng Heat kahit walang masyadong touches sa simula ang iba like Tyler Herro or Powell, ang hirap nila bantayan. Dangerous sabi nga. Pero kayo mga Trops, anong masasabi nyo? Sa tingin nyo ba sapat ba ang ganitong performance para makabalik sa winning form ang Miami Heat? May chance ba silang tuloy-tuloy na makabawi? Yun muna mga Trops ang kwento natin ngayon. Kung gusto nyo pa ng ganitong Heat updates, huwag nyong kalimutang i-like ang video at mag-subscribe. Tulungan nyo kaming abutin ng ten thousand subscribers bago matapos ang taon. Power mga Trops, kita-kits sa next upload.